Sapul sa video ang pagnanakaw ng isang lalaki sa mga paninda ng isang convenience store sa Mandaluyong. Ang pinuntirya ng kawatan, mga alak at tsokolate. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Masdan ang lalaking nakaitim na damit yan na may bitbit na eco bag sa loob ng isang convenience store sa Barangay Buayang Bato, Mandaluyong. Isa-isa niyang dinadampot ang mga bote ng alak sa estante at ipinapasok sa bitbit niyang bag. Sa isa pang anggulo, makikita na pati ang mga panindang chocolate ay pinagdadampot ng lalaki at isinilid sa dala nitong eco bag. Ang lalaking yan, shoplifter pala. Napansin daw ng empleyadong si Richard Hones ang kadudadudang kilos ng lalaki.
Sakto, nung i-retrieve ko sana yung C C T V para tignan kung ano yung mga nakuha niya, nakita ko bago siya, bago ko i-retrieve, nakita ko may sinilid siyang wines. Doon ko na siya minatyagang maigi sa C C T V kung saan siya pupunta, kung babayaran niya ba sa counter.
Nagpaikot-ikot pa umano ang lalaki sa loob ng store.
Kala ko pupunta na siya ng counter para magbayad. Bigla siyang lumabas. Doon ko na po siya hinabol.
Hindi na nakunan ng kamera ang sunod na nangyayari sa labas ng tindahan. Pero ayon kay Hones, hinabol niya ang lalaki sa labas.
Nakita ko po siya, nakasakay na po siya ng motor. And then pagkasakay niya po ng, ng motor, paandar na po siya. Doon ko po hinabol ng hinawakan yung kanyang eco bag na kulay dilaw. Hinila ko na po. Saka po kami nagpambuno.
Sa pagmamadaling tumakas ay bumangga pa sa poste ang motorsiklo ng suspect.
Kasi nga yung motor niya bumangga sa poste at durug-durug na yung harapan. Tapos pag-ahon niya, bigla niyang narurot.
Nagkalat naman ang basag na bote ng alak sa gilid ng kalsada. Nakatakas ang magnanakaw pero nabawi ni Hones ang mga tinangay na paninda na nagkakahalaga ng halos dalawang libo at limang daang piso. May dalawa pa umanong may kasabwat ang lalaki. Ang isa ay nasa loob ng tindahan at isa naman ang nagsilbing lookout sa labas. Agad nilang inireport sa barangay ang naturang insidente. Ang barangay naman, mas paigtingin pa nila ang kanilang pagpapatrolya sa lugar para mahuli ang mga sospek.
Lagi lang po nagro-roving, pati po yung barangay tanod namin.
So paigtingin niyo lang yung
Opo, yung safety lang po ng ano, tsaka yung ano lang po ng tanod namin na roving po sila every hour po.
Iniimbestigahan na ng mga otoridad ang insidente. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.